Hi guys! Hello po! Good afternoon na po dito sa bansang Kuwait. Ang iluluto ko po ngayon is Marag Bamia with laham. Yun po yung salita nila sa Arabic. Karne lang po siya pero parang ginisa or something ganun po. Pagkain po ng Arabo ngayon ang gagawin ko kaya papakita ko po sa inyo. Ito po yung mga kakailanganin. Yan. Kamatis, sibuyas, bawang po, at saka yung beef cubes po ang kailangan ko. At ang gamit ko po is olive oil. Yan po. Tapos may okra din po siya. Tapos may patatas. Ang spices po niya is yung black pepper, coriander powder, at saka yung Kuwait, mas, Kuwait masala. Andyan na po lahat yung Kuwait masala. May cumin na po siya, may cinnamon, may ginger. Easy lang po siya, hindi na po siya matapang. Ayan po. At saka yung tomato paste, pampalapot din po siya. Tapos ito po yung uh, coriander po siya kung tawagin. Ito po, ito rin po, kamatis po siya. Blend ko po siya sa blender. Yan, pang, pang sauce ko lang, pang dagdag ko rin po siya sa sauce para sa luluto ko ngayon. So, tignan nyo na lang po, panoorin nyo na lang po kung anong mga ganap pa. Ay, sorry guys, ito pa po yung karne, no? Nilaga ko na siya. Nilaga ko sa sibuyas, bawang, luya. Tapos yung may mga condiments din siya na kagaya ng cardamom, yung mga dry lang po. Lagyan ko ng asin para malasa. Yan po yung karne. Ni-slice-slice ko na lang po siya. Pinakuluan ko muna. Ayan na guys, mag-umpisa na po ako. Una muna po is olive oil po ang gamit ko ha. Pwede rin po siya sa ano, mantika, corn oil. Pero syempre, ang olive oil po kasi is less cholesterol, less oil. Kaya yan po siya. Ilagay po natin yung sibuyas. Yan po siya. Ayan. Lalagyan ko lang po siya ng konting asin ha. Kasi para madali po lumambot yung kamatis, yung kamatis yung sibuyas. Yan po. Then, i-mix lang po natin ha. Hintayin lang po natin siyang lumambot ng konti. Yan. Yan, pwede na po natin ilagay ang garlic. Inuuna ko po yung sibuyas kasi matagal po siya maluto. Hindi kagaya ng bawang, madali lang po siya. Masusunog na po siya pag kuwan. Inuna ko siyang nailuto. Yan. Mix-mix nyo lang po siya. So, ayan. Lagyan lang po natin siya konti. Yan guys, medyo nag medyo nagba-brown na po yung kwan, bawang. Para hindi po siya masunog masyado, ihaluan ko na po siya ng konti kamatis lang. Ayan po. Pasensya na kayo sa background ko ah. Yan po kasi ang trabaho ng nagluluto.
Pasensya na po kayo sa video ko ha. Palalambutin lang po natin konti yung kwan, kamatis. Ayan po, medyo okay na yung kamatis natin. No? So, lalagyan ko na po siya ng mga spices niya. Lalagyan ko po siya ng half lang po ha, half teaspoon lang po ha, kasi pag buwan masyado pong marami. Konti lang naman po yung karne ko. So, ito po yung mix na Kuwaiti. Mix Kuwaiti spices. Yung coriander po, na powder lang po siya. Ayan. At black pepper po. Half din po siya. Hindi ko po naisama yung chili, chili flakes. So, lalagyan ko rin po siya para may konting anghang. Alam niyo naman po yung mga Arabo, mahilig sa maanghang. Konti lang. Yan. Dagdagan pa natin ng konti. As in, konti. <laughs> Yan po siya ha. Ayan po. Imimix lang po natin. Wow. Ang bango. Simple lang po siyang iluto. Hindi po siya mahirap kagaya ng mga biryani. Next na kwan ko po is gagawin ko po yung biryani. Papakita ko na po ngayon. Hindi na po ako hirap ngayon sa pagka-camera, pag-video. <laughs> I-mix natin siya. Pero dahan-dahan lang din. Support lang. <laughs> Parang yung jowa mo. Support lang. Tapos ilalagay ko na po yung, yung blend kong kamatis. Yan. Yan po. Gamit na lang po ako ng spatula kasi manipis lang siya. Hindi siya ma... Hindi makukuha yung karne. Hindi mapu-force. Hindi magagalaw ng makapal. Yan lang po. Wait lang po tayo ha. Dadagdagan ko po siya ng konting tubig para maluto siya. Yan. Tamang-tama lang po yan. Sintay na lang po natin siyang maluto at lumambot yung mga gulay niya. Sige po ha. Ganyan lang po ha. Ay, ang sarap. Hmm. Kita nyo naman po kung paano siya yung karne na. Hintayin lang po natin ha. Pag kumulo na, babalikan ko po kayo. See you guys. <laughs> Ayan na guys, check natin kung kumukulo na siya. Okay, kumukulo na. Ayan na po siya. Oh. Ito po yung pagkain nila na ang partner nito guys is white rice. White rice siya. Ayan, ang white rice. Di pa. Malam, matigas pa yung patatas. Ang pang-check ko kasi ng patatas kung malambot o hindi is to, stick. So, ah, matigas pa. Kahit one hour yan na, pero kahit mahinang apoy. Huwag mo yung lalakasan yung apoy nyo kasi hindi maganda yung pagkakaluto pag malakas ang apoy. Yan mo lang siya kahit mahina-mahina. For one hour yun. Sarap kainin. Guys, lalagyan po natin siya ng black dried lemon ha. Ito po yun, dried black lemon. Okay? Hinugasan ko po siya ha. Yan. Para habang kumukulo, naluluto rin siya. Yan. Ang, ang purpose kasi po ata ng black na ito, na dried lemon na ito, is parang maasim siya. Lemon yung kwan niya rin. Dry nga lang siya. Pinatuyo. Ang pabango rin nila yan. So kahit hindi mo rin siya lagyan, okay lang. Sige. Yan, takpan natin uli guys ha. Mahinang apoy lang po ang ginawa ko dyan.
I will be back, but then. Na po, tapos na. Yan ang marag bamia with laham. May potato. Yan. Thank you guys.